Hi, Beshi.
Wow, wow!
Guwapahon!
Wow, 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 wow.
Guwapahon! Guys, ito yung ating ulam for dinner for today. May Adidas tayo na tira. At tayo na tira. Yaman ang pasok ko. At may ano, ewan ko ano pangalan dyan. Sari-sari. At may mais din tayo, mainit. At bigas. O, diba? Ayan. Sila. Kasi alis na sila bukas. Punta sila ng... Saan? Asan ba paingon kay friend? Sa ugma?
Sabi ni Bidjo ni Oyong yung
Asa ba paingon ugma sa?
Dito, dito, dali.
Di ba makita? Dahil, asa friend?
Ha?
Agi ba paingon ugma sa? Asa kita dapit?
Sultan Kudarat.
Sultan Kudarat. Oo, di ba? Hoy, mga on... Hoy! Mumay! Ay, mumay, mumay nga.
Sige na, ikaw. Oy, ay saba. Mag-content si madam na. Ay saba, bakang. Ay saba ka mag-content si madam. Mag-content siya.
Mas bate, sige.
Balik na hurot na.
Oh, sige kasi ay kasi nang ay kasi.
Pagkaon.
Ginoo ko.
Nahurot ang kutsara.
Baka,
Ikuha, pagkuha, pagbalik
Ato flashlight ni Brian.
Tara. Okay na yun.
Alis kasi kami.
Ngayon kasama natin si Baka ngayon. So, kumusta yung ano mo kang? Business mo kang?
Okay lang so.
Oo. Naubos na ba lahat? Ang alam ko may ano ka daw, may bago pa ka daw next week.
Ba, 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 niya?
Oh,
Mga dress. Ha? Mga, mga dress.
Jala! One, two, three.
So dress na naman tayo bukas. Oh, next week pa. So congrats sa success.
The Lord.
Amen.
Huh?
Dahil ni Baraha, makaon man na. Butaw.
Hindi ka ba, te?
Eh!
Ano, twenty-one million two hundred thousand. Sa kanto, gyatay. Gusto ko pasikat ang dali.
Eh!
Kain! Iba na ng life.
Dila, dila, dila.
Ay,
Eh!
Alas, queen. Seven, four, ano mo, seven, four. Five mo.
Gina ko to. Gina. Ha?
Ano ano ba ako sila?
Gina ka.
Yan ang gin man.
Ang gabi ni birthday. Ikaw ba ugahay? No?
Ang kay kitag muni lang. Muni lang.
Ikaw, bigla na lang niya. Duha lang gud ha, kalder ha. Hello! Ano pa mo the person?
Igapan na siya. Basta
Eh.
May party. Iba ka na iPhone party, nagdala kag sunsot.
Hindi ka pong party na na. Hindi na siya sabon para na i.
Tingog yung.
Gawa kayo ng malugda.
Sana, sana ka maawat yun. Kuwang, kuwang kuwa kayo ni mo yun.
Ha?
Kuwang kuwa kayo ni mo.
Ano na yan? Ano yan?
Sayang yan. Ano ba?
Ganun na.
Tuloy na.
Dapat na ako ano na si Mantis.
Tuloy na sa ko ma'am.
Ang galing! Patuloy na kang.
Ah.
Tubag, tubag.
Wait lang, wait lang, wala ka naman.
Wait lang, wait lang. Video na ako, video na.
Ah, yeah.
Eh! Eh!
Tawa rin siya parang narinig na. Ulitin mo? Wala, buwang ka daw.
Buwang no?
Tawa pa.
Mga oy. Si Marcus Joe.
Isa rin na ano.
Thank you, Bakang. Lilibre po kami ni Bakang ng ano.
Guys, mag mag-hi naman kayo kay Amanda. Comment down. Hi, Amanda.
Wala pa man siya sa padako ba?
Mo ba? Surigao? Oh.
Palaro na tigin kang. How are we preparing for the Lord's arrival? Paano natin pinaghahandaan ang pagdating ng
Ha?
Paano natin pinaghahandaan ang pagdating ng Panginoon?
Sino yan?
Okay.
Grabe.
Like, um, we celebrate um, Christmas.
Red carpet.
Birthday mo na a New Year.
Huh?
Ito doon. On my
Who's that?
Ang padula niya.
Mga guys, salamat sa one star.
Comment ka?
Basta ako English.
English, ba? Paano ito paghandaan ko?
Pwede mo Tagalog.
Pwede ba Di English ako.
Party man na.
Wala mo kabalo ka ng spelling sa Surigao na. Magkano mo daw daw.
Wala pa.
Isa na sa kapilya niya.
Wala pa. Wala pa ko nag
Alma, hello, Ma'am Alma. Hello. Ayan, Joy Pagas, baka naman.
How are we preparing for the Lord's arrival? Paano natin pinaghandaan ang pagdating ng Panginoon?
Ang question niya, Day.
Mag-rent ko sa ko ah.
Ah! Thank you sa two hundred star.
Red carpet, o banda.
Salamat.
Buti pa sa Scarlet may star na.
Ano lang, sa pagliligit, pamamagitan ng pagdadasal ng mataimtim.
Hala, Ma'am si Carla, paglago sa pananampalataya ay palataya sa pamamagitan ng palagiang pagdarasal, pagbasa ng Biblia
Aya palugar?
at pagsisimba.
Aya palugar.
Lumalago ang ating Murag Irma na
Sige, sila rin masig kadaog niya.
Ito natin pamilya ang ganda.
Ama bag, ano kadiya.
Ipapawa ba? Kuha ba? Kuha.
Ate Oyong. Dara oh.
Ano man gulang gabawgan? Mo na
Istorya uyong sa ako kay kuan man niya. Palit.
Ano ba?
Dara na to uy kay. Ano ba mo?
Na. Salo na lang anay mong plato.
Kamo amo unahon, nga di man mo taga diri.
Wow. Istorya.
Thank you sa fifty stars, Ma'am Mylene. Salamat. Ito yakat, go.
Eh!
Wow! Ano, wow. Sa birthday daw, birthday. Papa. Papa.
Anto daw sila. Anto daw siya. Buwang!
Ah!
Uy, di mo man, di ninyo tagaan!
Sungit kay Mumay.
C J Flora, shout out. Zero Sevilla, wag kang tumatawag, alam mo nagla-live eh. Matawag ka pa. Ay, punyeta. I-block mo talaga.
Bugok po ni siya oy, kabalo nag-live ta. Murag aling alingangag utok. Ambot.
Kana!
Lindy ang Lindy Wise.
Tama na, mga yawa ha.
Gwapa ni Uyong oy. Gwapa do kay.
Ayo.
Wala sa personal.
Ay, sa personal.
Oy. Nagpalit ba si Melmar og la, kanang lighter? Wala na siya gitagaan kay bawal na sa padyo.
Thank you. Ann Julie sa thirty-five stars. Salamat.
Bawalan daw ba joke?
Ay, kontak kontak kaka.
I enjoy baka naman.
Dali, dito ito. Ganun lagi sila nung jawo no.
Flex natin. Ah, salamat, salamat ha. Donna. Shout out daw. Mundo Castello. Yes, Donna, hello. Very Cortez, yeah.
Ano man? Ano?
Ah, Donna! Ay, Mylene! Thank you, Mylene. Kiawan, Cordova, Cadavo, ah, Cadavos. Thank you so much. God bless. Hawak ko, be. Kamo naman nag-live mo niya.